Ako, kaya kami nandito dahil baka maagawan kami ng terminal para depensa lang sa amin.
Ayan, nasa kab- yeah, yung nasa kabila na yan. Ito yung gustong pumasok dito sa South Arca. Sa terminal ng P A P S I, ano? Actona Transport. Ayan, yung nasa kabila na yan. Kaya ang ginawa nitong grupo ng nasabing uh, vice chairman ng uh, Actona, na si Angel Padua, ay ibinalagbag naman etong mga sasakyan nila eh doon sa harap. Kasi may may pinapunta roon ng mga kalaban, kaya inunahan nila, no? Kaya hindi sila ano. Kaya itong grupo nito, yung nasa kabila na yan, na nasa tawid, ay uh, sila di umano ay may mga papel sa L T F R B. Ay uh, kanina hindi ako makasagot na mabuti kasi hindi ko alam na kung may papel o ano, dahil sinasabi ng general manager dito sa South Arca na walang papel si Angel Padua. Ngayon ay nakita po natin, pinicture po natin yung mga original na papeles ng uh, nasabing South Arca. Ito nga nasabing uh, pamunuan ng uh, ni Angel Padua, ipinakita po sa atin, legal po sila, no? May consolidation po sila, no? Kompleto po ang kanilang mga papel. Kaya ito ay uh, atin pong ipinaglalaban ngayon dahil kanina hindi po natin masagot. Sabi kasi ng uh, kabilang panig, ako raw po ay bias. Kaya hinamon ko sila. Patunayan nila na bias ako, no? Eh, kasi raw kaibigan ko ang uh, nasabing uh, presidente rito. Kahit kaibigan natin, basta nasa tama, ipaglalaban natin. Kung mali, ay mali. Eh, paano sila magiging mali? Ay, terminal nila ito, papasukin mo. Oh, ilang dekada na sila rito. Oh, kaya tayo ay uh, kanina kausap natin ang general manager at saka yung uh, sa transport, si Major De Umano, ay uh, ayaw nila magpa-interview. Ah, ayaw nila magpa-interview. Kaya yun ang uh, ano, kaya ito, yan, kinukunan natin, yan. Tahimik naman po eh. Tahimik po ang uh, grupo ng uh, P A P S I. No, kaya lang siyempre pagka pinasok nila, magre-react itong mga taong to. Ayan, oh, tahimik sila. Ayan ang presidente, ang chairman. Oh, ayan. Oh. Tahimik po sila, hindi po sila nanggugulo. Hindi kagaya nung sinasabi na ang uh, Ang mga samahan dito ay sila yung nangunguna doon na naglagay. Eh sabi nga ng namumuno dito ay sila ang nauna. Natural, ipagtatanggol nila yung sarili nila. Eh sila yung nauna eh. Oh, alanganin naman na papatayin na sila eh. Papayag sila, papatayin sila. Hindi pa, hindi tama yon. Yun ang pinaka the best. Kaya kinukunan po natin ng uh, panig yung kabila, maging yung presidente ng nasabing kabilang samahan ayaw magpa-interview kasi bias daw tayo. Ha? Bias ha? Kaya pati yung uh, manager ayaw din, no? At uh, ayan, no? Nasa kabila na yon. Ha? Ito ang uh, tunay. Ito ang tunay. No? Yan. Yan ang mga tunay. Yan. Kaya nakabantay rito ang mga opisyalis na nasabing actona. Sige. O, ayan. Ha? Okay, antabayanan nyo kung uh, ano ang uh, magiging kaganapan pa dito, no? At uh, kasama natin ng uh, si Katapat, ano? Ayan. Si Chairman Juancho, saka si Vice, no? Ayan. Uh, nag-aantay lamang ang, uh, nako, napakasaya rito ngayon. Happy,
Pare, ito, interview mo na to, pare.
ah, ah,
Interview mo na to.